Good morning. Taas ng adlaw. <laughs> Taas ng adlaw tapos mga pi. Akong bulak nangaloyloy na, guys, oh. Mamisbis ko karon. Labaw na ning isa, oh. Kasagaran dili mapansin. Kaluoy, kaluoy sa akong mga bulak. Isa lang gani ka adlaw dili ma kuan. Isa lang ka adlaw ma kuan ba, mangloyloy dayon, manglaos. Namisbis po ko ani diri dapita, guys, kay kini siya, guys, lima ni siya kabuok, tulo na lang nabilin kay sige magkahulog, lisod kaayo magbutang kag bulak diri na ibitay nimo sa ibabaw. Kanang muulan masalibuhan, mabasa man siya, pero karon man gud grabe kayo ang init. Wa na ako napansin ba nga nagkuan na day siya, kanang grabe na gyud ay kayo kauga ang iyahang yuta. So dungagana na pud nako ni siya og yuta. Diri man gud dapita sa pikas side, guys, kay mga aloe vera na siya. So ang aloe vera man gud kay dili gusto og kanang bisbisan mo na nga usahay pag mamisbis ko diri dapita sa bulak, dili na lang nako siya maapilan og bisbis. Karong adlaw, guys, ang recognition ni LG, naghulat siya sa iyahang papa. With honor, oh, with honor. Na karong adlaw naghilom-hilom, naghilom-hilom, naginahinay na pud ko og laba. Daghan kay kog labonon na pod. Hi guys. Char. Mao day ni ang regalo ni Elgin. Ay, with honor man siya. So mao ni ang among regalo sa iya. Among regalo, regalo day sa iyang mama. <laughs> Basig makita niya ni mingon nga di man ikaw nagpalit ana la. Okay, mao ni iya ha, guys. Mao ni mga uso karon. Mga uso karon sa mga batanon kani.
Oh, diba? Gi-sale na lang ni siya, guys. Asa di tag price ani? Gitanggal na diay ni ang price. Oh. Duha lang ka buok kay medyo medyo branded. Charot. Black diay iyang napili. Oh. Hoy. Si Miming ba magpaano? Oh, di ba? Oh. Okay. Oh, nara. Maning regalo niya, guys. Ayan. Ah, di ba?